ayan si Angle Chudy nagdadamo guys matik na yung ginagamit na pang guys di makina na guys di makina you know napagagan naman Angle Chudy yung ano mo yung gamit mong pang guys ayan nandun na pala si Formando matik na guys ayan para tayo na nasa ibang bansa guys yan si Uncle Chudy ganda ng gamit pang damo guys yan guys yan suwabe ang dalawan you know walang kapagod-pagod si Uncle Ayan guys Ayun puno na yung ano guys Puno na yung lalagyanan nya Guys Lapit na lang tayo sa baba guys Let's go guys Gaba na lang tayo Kasi dumating na yung merinda guys Magmerinda na tayo guys Let's go guys Tingnan na lang natin sa baba guys Ayan guys, lumapit na tayo guys. Nalapitan na natin yung pandamo guys. Hindi makina. No. Hey guys. Ang quality guys, ito na pandamo yung gusto Good morning, good morning guys Ayan. Walang kapagod guys oh, Ang ganda ng ano guys Ang harapan Parang nasa ano guys Parting Europa dito guys ka kanipis ayan guys ayan muna tayo guys merinda muna pansit kanin guys merinda namin ito guys oh kanin mula ito guys, yung kanin guys. Oh. Ayan o. Oh. Binili sa ano guys, sa karinderia yung pansit kanin. Tingnan natin kung anong laman sa Ayan. Adubo guys. Parang galing sa palanit guys. Yung ulam natin. shout out guys sa mga viewers natin dyan guys ayan hanggang dito na lang yung ano natin guys video natin vlog natin guys